Hi, what's up guys? Welcome back to another vlog. So for today's vlog, maglilinis lang tayo ng ating kadena dahil almost 1 month ko na siyang hindi nalilinisan. Hindi lang ata 1 month, lampas na. So meron tayong nabiling chain maintenance kit from Makina Moto Expo. So nabili natin to around 360 to 380. Yan. May kasama na siyang chain lube at yung chain cleaning. At meron na rin siyang kasamang brush. Ayan. Tingnan mo naman yung aking kadena. Kinakalawang na. Lagi pa naman kami nagre-ride. Ayan o. <laughs> Puro kalawang. Mas medyo maingay na rin siya. Ayan o. Pag iniikot. O, normal lang yung ingay na yan. Sige, linisan na natin gamit itong Mototek. Let's go. Unang-una, yung brush. Ayan, dalawa na pala siya. Oh. Kabilang dulo. Mas matigas yung brush nito compared dun sa nabili namin last time, yung Kobe. Kobe. Tapos, naka-form na siya para sa ating kadena. Pangalawa is yung chain lube. Ayan. Gagamitin natin to after nating linisan. At ito naman yung kanyang chain cleaner. Alright, let's go. Simulan na natin. Gamit lang kayo ng karton para hindi madumihan yung mga mugs nyo. So, ito muna ang gagamitin natin. Cover lang pala. Kita-kita na yung mga dumi ah. Nagbabagsakan.
Babad lang natin ng mga 2 to 3 minutes. Tsaka natin brushin. So, ito yung gagamitin natin, pang brush. Sheesh, sakto. Para malinisan din natin yung kabila. Kasi usually pag naglilinis tayo ng kadena, itong gitna lang at itong nasa labas na to. Hindi natin linisan yung nasa likod. Pero dahil maganda yung brush natin, hanggang likod linis. Nakalipas na ang 5 minutes. So sprayan lang ulit natin para sure na matanggal yung mga kalawang at grasa. Umuulan na ngayon, yung bagyo nakaparating. Baka hindi tayo makapag-ride. All goods. So, simulan na natin ang pagbabrush. Tingnan nyo guys, oh, yung dumi ng kadena natin. Magbabagsakan na. <laughs> Ayan, linisan muna natin yung kadena ng tubig para matanggal yung mga grasa. Lakas ng ulan. Tag-ulan na naman. Daming dumi guys, oh. Mga namuuna.
Ayun na yung kadena natin, no? Hindi lang talaga mawala yung mga kalakalawang niya. Hindi na kayang tanggalin. Pero at least malinis na siya. Ayun, no? Diba? Unlike kanina na puro grasa, kulay itim na. Yan, linisan muna natin yung motor. After natin linisan, tuyuin lang natin ng konti. Tsaka natin lagyan ng chain lube. Okay guys, tapos na natin linisan ng tubig. Papatuyuin naman natin yung mismong kadena para malagyan na natin ng chain lube. Okay, let's go! Puro ano pa yung tubig yun. <laughs> Ang ingay ng ulan, no? Pasensya na po. Doble ingat lang sa paglilinis, ha. Huwag niyong ilalagay yung daliri niyo dito. Baka maputol, no? After natin linisan, no, napaka-smooth na ng ikot. Yan, okay na. Napunasan na natin at lalagyan na natin ng chain lube. Konti-konti lang para hindi tumulo. Try muna natin.
All goods, all goods. Okay na yan. Hindi natin naubos. Siyempre, meron pa tayong reserba. Pag maglilinis pa tayo ng ibang motor natin. Papansin nyo, namumuti yan. Mawawala din yan. Okay na guys. So, yan na yung ating kadena. Malinis na siya. Sobrang importante na linisan natin yung ating mga kadena para tumagal yung buhay ng ating kadena at sprocket. Tsaka para maganda rin tingnan. Magkano rin yung isang set nito? Nasa 7,000? 8,000 yung isang set ng sprocket. I'm not sure lang ah. Pero nasa ganun siya. Okay guys, dito ko na yung tatapusin ang aking vlog. Thank you for watching. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog. Peace out. Ingat ang lahat. Maulan na naman. Huwag niyong kalimutan magdala ng kapote. Alright, bye-bye. Peace.